HINAMON ng Climate Conflict Alert ang pamahalaan na totohanin ang pangakong protektahan ang sektor ng mga non-Moro indigenous peoples sa Bangsamoro Region mula sa harassment at pagpatay. Sa isang pahayag, kinondena ng Conflict Alert ang pagpatay kay Timuay Ramon del Lupos sa Datu Hoffer Ampatuan, Maguindanao del Sur noong September 30, ang bisperas ng IP Month celebration sa bansa. Siya ang pang-102 katutubo na pinatay sa BARMM mula noong 2019. Each killing is a reminder that promises of protection remain empty and justice remains out of reach, ayon pa sa CCCA sa ipinalabas nitong pahayag na may pamagat na "Without justice, there is no protection." Anila, ang pagpatay sa mga miyembro ng Teduray Lambangian Tribe sa Maguindanao del Sur ay tila nakaplano at sinasadya. This violence is not random. It is systematic, ayon pa sa grupo. Malinaw na ang layunin ng mga may gawa nito ay maghasik ng takot sa mga katutubong Teduray para umalis sila sa kanilang ancestral domain. Ayon sa Conflict Alert, dapat bigyan ng hustisya ng pamahalaan ang mga katutubo at ipakita na kaya ng gobyerno na itigil ang karahasan laban sa mga hanay ng mga IP.